Buko naman nga niho ang agamitin namin pampasarap sa ulam namin ngayon mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Ay pagkagising pa nga nila ang ho namin kaninang umaga mga kamangyan ay ulan na ng ulan. Tapos arihong si tatay ay may daladalang buko.
Ko.
Sabi nga niho ay ang dami daw naglaglagan gawa nga niho ng sobrang lakas ng hangin kagabi pa. Aba, ay kanino kayang puno yung mga naglaglagan at pinulot na lang na rin ni paring June. Aroy. Ay sabi nga niho kaya daw niya dinala dito ay baka raw gusto namin magbuko salad.
Ah.
Aba, pagkalamig-lamig tas magabuko salad ka pa. Baka naman tayo ay sipunin at ubuhin na niya. Kaya kako, yung gagawin ko na lang ang dini ay binakol gawa ng syempre malamig, masarap humigop ng sabaw.
Kaya.
Sa mga hindi ho nakakaalam kung ano yung binakol, yun ho yung parang tinola laang yung luto. Kaso nga nila ang alagay mo doon yung sabaw ng buko, tapos yung pinakang laman. Sa totoo lang ho, first time ko lang din makakapagluto ng gayon at sabi nga ni ay masarap daw.
San.
Abay ating nan kung masarap nga ni. Habang nag-iintindi nga ni ho doon si paring John, arin namang si Kim kumulit na ng kumulit din sa aso. Ay pag nakagat ka niya, naku, ngalngal ka dyan, panigurado. Parang nasa 10 piraso nga ni ho pala aring buko na nakuha ni tatay mga kamangyan at saktong-sakto rin ho are doon nga ni sa alutuin namin.
Do. Tas alam nyo ga mga
Mga kamangyan, ng mga bata pa kami, tuwang-tuwa kami kapag kami ay makakakita ng ganyang buko, yung may dala-dala si tatay sa bahay. Gawa ng ang alam namin nung kapag may gay ang buko, magabuko salad kami.
tap.
Tapos kami naman hong magkakapatid, ang agawin namin, makuha na kami ng baso noon para yung sabaw diretso doon sa baso tapos ainumin namin. Grabe, nakakamiss talaga yung mga ganong alaala. Huy, si OE. Ay di arit yung pinakang laman din ho ng buko ay kinuha ko na rin gawa ng agamitin syempre yaan mamaya doon nga ni sa alutuin ko.
Grabe.
Grabe pagpipigil nga ni ho yung ginawa ko diyan gawa ng ang sarap kumain ng gayan ha. At dahil nga ni ho medyo marami-rami rin are ay tinawag ko na nga ni ho si Kim, kako aba ay tulungan naman ako para naman mapakinabangan yung kanyang mga muscle.
Dini.
Mga muscle. Tapos alam nyo gaho, aring chicken binakol, hindi ko ho talaga aring madalas napapakinggan din sa amin.
Sel.
Ang madalas ko kasing napapakinggan ay ano, mahal kita. Mahal kita, napakakorni, kadiri. Tapos alam nyo, di ka, dalawa kami ni Kim na nagatulong-tulong din eh. Pwede itong mapabilis, pero tingnan nyo naman yung mga kasamahan namin. Tama. Manood lang kayo diyan. Matatapos nga ni Erin na maaga. Maya-maya nga ni ho, ay di bumaba na si tatay ng bahay kubo at ating nan daw kung ano yung inagawa namin, gawa ng matulong na rin daw siya.
Hala, wag na paring Joe. Nakakahiya. Baka abala pa sa'yo. Huy, si OA.
Ay hanggang ngayon human din ay ayan at nagapapatak-patak pa rin ang ulan. Ay buti na nga nila ang at hindi man sobrang lakas. Gawa ng minsan no, kapag sobrang lakas ng ulan din eh, tapos sabayan pa ng malakas na hangin, parang gusto na lang namin matulog. Ay hindi naman pwedeng gagayon, gawa ng baka mamaya eh wala naman kami maulam. Aroy ah. At nung matapos na nga ni ho namin kunin yung sabaw ng buko saka ho yung pinakang laman, kako, ay ahugasan ko naman ho arihong karning manok na nabili ho ni tatay doon sa palengke. Sakto nga ni rin ho, gawa ng medyo madalang-dalang na rin ho talaga yung karning baboy din sa amin. 3 kilong karning manok nga ni ho pala yung binili ni tatay mga kamangyan.
Tan.
Aba, ay panigurado hanggang bukas na namin are. After ko nga ni rin ho pala mahugasan yung manok mga kamangyan, kako, ay magagayat na rin ako ng mga akailanganin doon. Medyo madali-dali nga nila ang din ho aring lutuin, gawa nga ni ng parang sa tinola laang baga. At yung iba nga ni ho pala nagataka bakit daw ang dami kong maglagay ng bawang at sibuyas. Ay para ho kasi sa akin ay mas malasa kapag gayon. Lasang ano baga, lasang apayagan ka na magpakasal. Hala si Advance. After ko ho magayat yung bawang sibuyas ay sinunod ko ho aring luya para ho pantagtag ng lansa. Wow naman. After ko nga ni Magayat kako kay tatay ay magsimula na rin magdupong para ho makapagluto na.
Medyo
Medyo kaunti lang din naman ho rin mga kamangyan, kaya kako ay dito na lang sa loob ng bahay ko magluto gawa ng digahon nitong nakaraan. Madalas ho doon kami sa labas kahit talagang nag-uulan niyan. Pero dahil talagang medyo malamig-lamig ang panahon, sabi ko siya sige dito na lang.
pero hala.
Nagpainit na nga nila ho ako ng mantika din mga kamangyan, saka ko ho nilagay aring bawang. Ay for the go. Sinunod ko na rin hong ilagay diyan arihong sibuyas hanggang sa magkulay blue. Kulay blue.
Bali.
Bali hinalo-halo ko lang ho yan ng kaunti mga kamangyan. Tapos sinunod ko na rin ilagay arihong luya.
Oo, kapag
Kapag ganun ho talagang inagis, anong pagkabango-bango? Anong amoy apisyonado?
do.
After ko magisa mga kamangyan, ay di sinunod ko na rin hong ilagay arihong karneng manok. O di kalalaking gayat ng mga karne, o. Isang peraso pala ang busog ka na. Sa paghahalo nga ni ho diyan, medyo nag-aingat ako gawa nga ni ho ng medyo malaki-laki aring kardero. <laughs> Kaldero, ay baka baga matumba din.
Nag
Naglagay na rin ho pala ako diyan ng paminta at saka ho aring patis. Tapos medyo apakulo-kuluan lang yan ng kaunti. Sobrang konti lang, mga 2 days. Huy, sobrang tagal.
Ay.
Habang naghihintay nga ni ho mga kamangyan, pagtingin ko din eh, arihong si Kim at saka si Julina ay naglalaro-laro baga din.
Ay
Intindihin niyo ho kung bakit gayan yung mga yan. Gawa ng yan ay gutom na, aroy ah. Pero alam niyo ga ho mga kamangyan, nung elementary tapos high school ako, ang hilig ko rin makipaglaro ng gayan din sa mga kaklase kong lalaki.
kaya siguro yung aking braso ngayon ay pagkalaki-laki na.
Talagay kayang mangbugbog. Ano naman si Julina dahil nga ni ayaw magpatalo, aba, ay kapit na dini sa dingding ay tama yan, mandaya ka.
Huy! Hala!
Tapos oh, tiningnan ko na rin pala yung inaluto ko din mga kamangyan. Tapos imbis na tubig yung ilagay ko, ang nilagay ko ho din ay yun nga ning buko juice.
Nilagay
Ilagay ko na rin ho pala yung tanglad din tapos arihong Knorr cubes pampadagdag ng lasa. Ay for the go. Tapos pagtingin ko nga ni ho din kay Lula mga kamangyan, nagataka ako kung anong bagay yung inatingnan niya. Ay ayun nga ni ho, may mga bisita nga ni ho kami din sa aming bahay ko.
ay
Hello, welcome po. Welcome. Bali mga taga Batangas daw ho are, tapos may kasalan daw silang inatendan. Ay, sana all inakasal. Hala, nagparinig. Ay dahil nga ni daw ho, nandun naman na daw sila, ay di napag-isipan nila na dumaan na raw din eh.
ay
Kasi alam niyo gaw mga kamangyan, kapag garni hong may napunta sa bahay, o kaya naman din sa bahay kubo, o kaya kapag nakakasalubong ako tapos gusto nila magpa-picture.
kasi
Sa totoo lang ho, minsan talagang, or madalas nahihiya talaga ako.
shy type girl pala, huy!
Kasi syempre hanggang ngayon mga kamangyan, hindi pa rin nagasink in sa akin na may mga nakakakilala, gusto magpa-picture, ganyan. Kasi madalas mga kamangyan, parang hindi pa rin talaga ako makapaniwala, parang panaginip lang ang lahat ng araw. Wow, napaka-arte! Tapos minsan no, nagugulat talaga ako gawa ng yung iba kapag nakikita ako sa personal, tuwan-tuwa, nagtatalon ganyan. Ay, hindi to si Kathryn Bernardo. Tapos nagbiro pa ho ako na kasalan pala, ay dapat ay nagdala man lang sila ng handa.
Do. Aba, itunay pala na may dala. Hala, nakakahiya. Pero salamat po. Meron po ba ditong spaghetti?
At pagkaalis nga ho nila mga kamangyan, dahil nga ni hindi pa rin naman luto yung binakol. Di sabi ko ho din kay Nalula, ay kainin na ho yung dala-dala ng mga bisita kanina.
Di.
Abay, wari ko'y nagutom na nga ni, hindi na kumuha ng kutsara ay, aroy ah.
Pagkatagtag
Pagkatagtag ko nga ni ho noong tanglad mga kamangyan, saka ko naman nilagay yung pinakang laman ng buko. Tapos medyo nakabahan pa nga ni ho ako diyan.
gawa
Gawa ng baka mamaya dahil nga ni sobrang init ay pati rin pinakang laman ng buko ay matunaw na baga. Pero sabi naman ho, hindi daw yan matutunaw.
ka.
Talagang makakain din niya ng buo. So tingnan natin.
Dini naman ho sa isang tabi, aring si nanay at saka si Lunan Lagreng ay nagaintindi ho ng mga gulay na alagay ho doon. Imbis ho na papaya, ang gusto ho ni rin nila nanay ay yung bagang sayote.
On.
Dinami-damihan na rin ho talaga namin para syempre dagdag sustansya na rin. Oh, napakabait. Yung gayat ho pala na agawin nila din mga kamangyan ay di yung gayat sa mga gulay kapag nagatinola.
Yung
Tapos areho mga kamangyan, tanda ko, diga si nanay, syempre kapag bata ka pa gusto lagi aturuan ka paano maghugas ng pinggan, paano ka magluto, gayaan. Tapos kapag aturuan niya ako na magluto, talagang meron ng mga gayat na bawang, sibuyas, mga gayan-gayan. Tapos aturuan ka na lang, oh, ilagay mo ring bawang, haluin mo muna, oh, isunod mo rin sibuyas, mga gayon-gayon baga.
O
Tapos ang akala, kunyari adobo, oh, ganyan yung pagluluto ng adobo ha, itong aunahin mo, ganito, ganyan. Akala sa susunod, tanda mo na yung mga sunod-sunod, pero kapag inutusan ka ulit, limot mo na naman. Oh, ay di ka paturo ka ulit nun.
O
Ano nga yung sunod din, ninay? Ano nga yung sunod sa ganyan? Tapos after ilang minuto mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho aring ating chicken binakol. Wow naman. At para feel na feel namin mga kamangyan, nilagay ho talaga namin din sa buko. Grabe, pamamahaling restaurant. Huy, feeling. Oh, ay kapag garni ho mga kamangyan, alam nyo na, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo na din eh. Aba naman. Tapos mga kamangyan, medyo inakabahan pa nga ni ho ako din eh, kung ano talaga yung lasa na rin.
Man.
Wala talaga akong idea. Gawa ng syempre buko, tas alagay mo sa gayaan. Buti sana kung pang merienda ay pang ulam. Tapos ayun mga kamangyan, grabe, nagulat talaga kami sa lasa na rin. Gawa ng para baga siyang manamis-namis. Pero hindi siya yung tamis na parang sa asukal, gayaan. Iba. Tapos nga ni ho, sumakto pa na medyo malamig-lamig nga ni ho yung panahon. Ay di kasarap-sarap talagang huminggop na mainit na sabaw. Ay tingnan niyo mga kamangyan, sa sobrang sarap nga ni ho, ay hindi pa kami nakontento doon sa nakahain. Talagang pumunta pa ho kami din eh. Gawa ng aba ay medyo talagang nabitin, ari ah. Baka ho nagataka kayo mga kamangyan kung nasaan na naman si paring John, ay kung kailan kainan ay doon naman nawala. Ay, umalis ho, masunod daw siya din ni mamaya, gawa na may kailangan daw siyang gawin saglit. Naku nanay, baka may kadate yun. Huy, pinag-away. Kasi si nanay at saka si Lula. Siyempre tinanong ko kung kamusta baga yung luto, baka pwede na mag-asawa. Ay, ayun nga ni ho, nasarapan nga ni sila, gawa nga ni ng kakaiba baga yung lasa. Mukha lang siyang tinola, pero iba talaga. Ay sabi ko pa nga ni ho, naku, mukhang mapapadalas talaga yung pagluto namin ng garne. Ang kaso nga nila ang saan kami makakuha ng buko. Huy! Kaya kung kayo mga kamangyan hindi pa nakakapag-try ng garning luto, aba ko na ho yung nagasabi. Naku, itry nyo na ho. Sa tingin ko nga ni rin ng mga kamangyan, yung mga bata, magugustuhan din ho yung garning luto. Gawa, lalo na yung kapag natikman baga nila yung pinakang laman ng buko. At dahil nga ni ho, tapos na rin sila nanay kumain, sabi ko nga ni ho, ay ipagtabi na si tatay ng ulam. Para mamaya pagdating, ay di makain na lang siya din. Wow. Aba, ay syempre, kitang-kita nyo naman, siya yung naghirap doon sa pagkukuha ng buko, tapos siya yung walang ulam. Naku, ang gusto ko nga ni rin ho pala kapag garning-karning manok, yung bagang halos baga naghiwalay na yung laman doon sa buto.
O.
Oo, talaga namang ubos ang baho namin kapag garni. Ay, sabi ko pa nga ni ho din mga kamangyan, kailangan ko rin talaga magpakabusog-busog dahil mamaya rin ho ay maluwas ako. Dahil may mga kailangan ho akong intindihin doon sa kabila.
Dahil
Wow naman. Ang unang-una ho doon mga kamangyan ay gusto ko hong bumalik doon sa Antipolo Church. Gawa ng last year ho, nung nagsimba ko doon, sabi ko nga ni, mabalik ho talaga ako doon kahit anong mangyari. At sabi ko nga ni ho, nitong nakaraan, bago man lang mag-February, sana ay makapunta ako doon. Ay talaga namang Pilitin kong pumunta doon na talaga namang for the go. After ko nga niyong kumain diyan mga kamangyan, nagpahinga lang ako tapos nag-impake para lumuwas na.
Go.
Kinabukasan ng mga kamangyan ay di maaga kami nag-intindi para nga ni ho sumimba. Nag-grab na nga nila ang ho kami diyan para naman mabilis-bilis din. Kailangan din ho namin agahan talaga gawa ng syempre kami ho ay andini pa sa Marikina ay medyo malayo-layo ho.
Din.
Gawa ng syempre may mga traffic pa ganyan.
Ho.
Wow, traffic! Nung nakaraan ho kasi mga kamangyan nung unang punta namin doon, grabe, sobrang daming tao pala talaga.
Tik.
Tapos medyo maaga-aga pa kami nun, ay saktong alas 10 kami nakarating.
Ta.
Ay nakatayo man din kami, ay may mga bata po kaming kasama noon. Kaya sabi ko nga ni ho, sa sunod <laughs> kaya nga niyo sabi ko sa sunod na simba namin, dapat maaga na para makaupo-upo naman kami doon.
Kaya dapat
Ay for the go.
For the go.
For the go. Pagkarating nga ni ho namin din mga kamangyan, grabe, feeling ko late pa rin kami kahit sobrang aga na namin nag-intindi. At pagpunta ko nga ni ho din, feeling ko first time pa rin. Wow, first time pa rin. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ang ating video at magde-date muna kami ni Lord Nax naman.
Oh. Bye-bye, love you. Huy.
<laughs>